Frozen shoulder yata.
Frozen shoulder ata.
Pero
Mga ilang araw na ba yan?
Tagal ang mga 4 months.
Upo lang po kayo. 4 months?
Oo, pero Nagpa-therapy na ako.
Nako. Na-therapy ka na? Huwag niyo sasabihin ko sana. May baon ba kayo 10 kilo lakas sa loob? <laughs> Hindi nakasagot. <laughs> Hindi nakasagot.
May na ako sa pain.
Ito na yung sinasabi ko, may sa pain. Oh. Nako po. Kailangan talaga may baon ka 10 kilo lakas sa loob nito. Oh. Ayan lang, oh.
Minsan naman na.
Tignan mo, yung katawan niya, oh.
Sama.
Hmm? Wala na, hindi na mangat. Kulang pa sa kalahati. Ito na. Pero, mami, medyo may aray ito, pero mamaya kaya mo nang suntukin yan. Di ba? Yung pag natabig ka, masakit.
Oo, yung ano, biglang
Biglang tabig, mamaya. Gagawin natin yun, makakatulog ka na maayos. Pero ito hindi pa mapiperfect mayangat kasi kailangan pa to ng stretch. Hindi ito pwedeng biglayin kaagad eh. Kasi baka ma-rupture yung mga tendon niya, mga ligaments niya. Pero pag na-align to, konting basyada na lang to. Tuturo ko sa inyo kung paano kayo makaka-recover dito. Ha? Diyan lang. Pero kailangan nyo munang pagtiisan ng mga ilang segundo lang naman yun. 10, 9, aray! <laughs> Partida, na-therapy pa kayo niya na, oh. Oh, wala nangyari. Nasaktan lang kayo ron.
Na mayroon namang improvement kaya lang pagkatapos balik ulit.
Paulit-ulit yung palipat-lipat yung sakit ko.
Pag nawala dito, dito naman.
Patricia kayo no, ma'am?
Yep.
Javier?
Hmm.
Hindi. Tinikman yung sa'yo, Roy, oh. Wala eh. Relax na, mami, ha? Palambutin ko lang muna. Bago ang lahat. <laughs> Lagyan muna natin ng magic pow! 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 Pow!
Okay, dapa kayo, mami. Yan, para naka-ready ko muna. Salansanin ko muna bago natin pektosan. Dapa. Okay, dapa.
Sakto niyo po yung mukha niyo sa butas.
Pinakamasarap yung pektos eh.
Sige po. Gilid niyo po yung kamay niyo.
BDO.
Gilid niyo po, dahan-dahan po. Baba pa po kayo konti.
Paano pag in-adjust pa yan? Straight lang, mami. Yan. Tiisin nyo lang. Muna, pansamantagal. Laglag nyo lang yung katawan nyo. Yan! Okay, laglag nyo lang. Isa pa, laglag nyo lang yung katawan nyo. Yan.
Yan. Okay na.
Oh, yan. Lambutan mo lang. Yan, lambutan mo lang. Para hindi ka masaktan. Okay, diyan ka lang, mami, ha. Nakapagtanga eh. Kagabi. Yung ano ito.
Sarap pa naman ng ulam, ang sarap bakbakin eh.
<laughs> Ako natatawa dyan ni Ailey eh.
Yung balakang niyo.
Kinabatutan eh. Hindi nga sana, hindi nga raw sanay si Ailey na ano. Pumutok roy ah.
Hindi, yun pa rin, yung repair.
Ay ano?
Hindi, hindi dyan. Ito. Ito.
Anak ng timawa, inupuan pa ng ganun. Baliktarin mo.
Hindi talaga dito kasi yan. Dito niya sa labas eh.
Kaya nga eh.
Yeah. Inhale. Exhale.
Hindi pumutok yung to.
Okay, mami, upo kayo. Sumpa kayo, may tao pa. Talaga naman.
Ano?
Walang bata mo. Tumawag ng technical sa crucial eh. Ito ng unggoy eh. Relax lang. Huwag mo lalabanan, mami. Yan. Yun ang hinahanap natin.
Sigaw mo.
Sigaw niyo lang po.
Sigaw nyo lang.
Huwag mong tiisin.
Huwag niyo patiisin.
Oo. Sige nga. Ah!
Inhale, exhale.
Nga.
Iyak mo.
Ah! Know that you're wrong for me. <laughs> Oo.
Sigaw mo kasi.
Kaya yan.
Sigaw mo kasi, huwag kang...
Huwag mo anuhin.
Tissue, tissue, tissue. Try. Uy. Tissue nga eh.
Oh.
Siya nakatingin.
Ayaw
Ay
Huwag mong
sabihin.
po tayo, hindi ako binabati.
ipitin.
<laughs> Sabi ko sa inyo, kaya-kaya niyo yun eh. Kailangan nyo lang magtiis ng mga ilang sandali.
Hindi po, mamaya magaling na yan.
Hindi na isigaw ni ma'am. Lumabas sa mata. <laughs> Pero to kasi, kaya natatawa. Sa dami ko na ba namang na-handle na ganito, alam ko na yung kalalabasan. Kaya pinagre-ready ko kayo ng 10 kilo lakas ng loob. Para kayanin niyo yung ano. May pain talaga. Kahit saan kayo magano. Di ba? Oo. Last na to. Kaya nyo na yan.
Kaya-kaya niyo na po yan.
Huwag nyo lang lalabanan. Tumunog na eh.
Relax lang po.
Thank you.
Yan.
Diyan lang.
Inhale, exhale lang po.
Oo. Kaya nyo na yan.
Seconds lang yan.
Ay, manununtok na yan.
<laughs> Kaya nyo yan. Parang ano lang yan eh. Para lang kayo na ano, tapak ng Tampax. Kaso galing sa bagaan yung Tampax. <laughs> Nakababad sa baga. <laughs> De, joke lang. Eh, normal lang naman yan. Pero ito, ang magiging benefits nyo, yan. Pwede na kayong tabigin, suntokin, ihiga. Di ba na? Pag inihiga nyo patagilid, masakit?
Isang gano'n lang siya sa ano eh, sir eh.
Mag-uul lang ako.
Yon, tignan nyo.
Hindi niya may ano eh.
Hindi niya mahiga ng tagilid? O, higa kayo patagilid. O, tignan nyo. Okay. No, kaya na. Ha? Oh, ngayon tatawa-tawa kayo ha.
Okey.
<laughs> Sabi ko sa inyo, kailangan nyo lang magtiis. Pag tumunog na yon at nahatak na to rito, pag tinabig kayo, kayang-kaya nyo na. Di ba pagka binigla kayo, aray!
Oh, yeah.
Aray! Oh, ngayon.
Yung pag ano niya po, tsaka yung
Ito nga yung sinasabi ko, ini-explain ko. Hindi pa siya, hindi ko kasi pinipilit tong ganito eh. Paghilumin ko muna yung mga inflammation sa loob. Kusa na yung maghihilom. Pag na gumalaw na kasi yung head humerus dun sa loob, pumasok na sa glenoid, mawawala na yung stress ng mga ligaments. Punong-puno kasi ito ng ligaments, tendons, siyempre, blood vessels, pag ganun, yung mga muscles niyan. Kailangan lang yan, mainat-inat ka. Ganito. Yan. Tapos, yan. Kasi, pag piniyasa natin to, possible na ma-rupture natin yung ano. Okay, oh. Ikaw na mag-unti-unti niyan, ganito. Okay, ganito. Yan, oh. Tapos, oh. Basta araw-araw lang. Tapos, ganyan, oh, mami, oh. Okay, oh. Okay, lakasan yung konti. Oh. Yan, tapos ganun. Yun. Okay? Yan ang magiging practice nyo muna. Tapos, yung kung sakali, kung gusto niyo na magbaras, Okay?
Babalik pa kami dito. Kailan pa?
Hindi na. Mga 3 linggo. Laya na yan.
Ikaw kung Ano ba, di ba, hindi ba?
Unti-untiin mo lang. Huwag na kayo maliligo today, ha?
Okay.
Okay?
Bukas.